Host actress na si Carmina Villarroel, inamin na sa publiko ang tungkol sa tunay na ama ng kanyang kambal na sina Mavy at Cassy Legaspi. Kitang-kita sa mga mata ng aktres at celebrity na si Carmina Villarroel ang maluha-luhang kagalakan dahil finally ay muli na namang makukumpleto ang kanilang pamilya. Sa kanyang Instagram account ay ibinahagi niya ang mga short videos kung saan makikita kasakasama niya ang asawang si Zoren Legaspi, pati ang kanilang kambal na sina Cassy at Mavy. "I'm happy, Mama, once again. We're complete. Just the four of us, always and forever." Bukod kasi sa kanilang mga trabaho noon sa noontime show na Eat Bulaga na tahanang pinakamasaya, ay abala na rin sina Cassy at Mavy sa kanilang mga commitment sa ilang mga pelikula at serye na ginagawa sa ngayon in preparation niya sa mga pasabog ng GMA7 sa darating na Summer Getaway Show nitong darating na linggo ngayong buwan ng Marso. Ngunit sa kabila ng masayang balita na muli silang nagkasama-sama at nagkaroon ng free time na magbanding dahil sa iba't ibang schedule sa trabaho, may mga netizens pa rin ang hindi maiiwasang mang-intriga at magtanong kay Carmina. Isang netizen nga ang nagtanong sa aktres patungkol sa pag-aral ng kambal. "Ask ko lang po ha, hindi po ba nag-aral ng college sina Mavy at Cassy? Bakit po parang inuuna ang showbiz po less sa pag-aaral po? Eh to think naman hindi nila kailangan ng pera compare sa iba po. Mas privilege nga po sila. Hindi ako basher ha, nag-ask lang po ako kasi mostly naman po sa showbiz na royalty tulad nyo, inuuna ang school at next na lang ang showbiz. Thank you po." Pero imbis na patulan ito ni Carmina, ay ang kanyang anak na mismo na si Mavy ang sumagot sa tanong na yon ng netizen at parang pinipersonal na nito ang pagkatao, hindi lamang ng kanyang inang si Carmina, kundi ng kanyang buong pamilya na rin. Parang pinapalabas kasi ng nasabing netizen na pinapabayaan ng mag-asawang Carmina at Zoren ang pag-aaral nilang magkapatid. Ang naging saad ni Mavy sa naturang comment ng nasabing netizens, "Currently, fourth year in college. Priority po ng magulang ko na tapusin ang studies namin. I'm thankful that they're very supportive when it comes to our showbiz career." Nagpasalamat naman ang ina nitong si Carmina sa pagtatanggol ng anak sa maging banat na yon ng nasabing netizen at ayon sa kanya, talagang mature na nga ang kanyang mga anak sa kung paano ito makikitungo sa mga tao, lalong-lalo na na nasa mundo sila ng showbiz na punong-puno ng mga intriga. Ang naging sagot ni Mina sa kanyang anak na si Mavy, "Thank you po, Mavy, for answering. I really appreciate it po. Mahal ko kayong twins ever since kahit nung nasa ASAP sa ABS-CBN. Every time na may prod kayo ng twins, napapasaya niyo po kami. Thank you po."
Pero isa na yata sa mga katanungan hindi lamang ng mga netizens na nang-iintriga sa kanilang pamilya, kundi maging ang ilan sa mga kilalang showbiz columnist vlogger tulad ni Morly Alinio na paulit-ulit itong binabato ang pamilya ni Carmina Villarroel na bigyan na ng kasagutan ang matagal ng issue na bumabalot sa pagkatao ng kanilang kambal na sina Mavy at Cassy. Matatandaan naging talk of the town pa man ang tungkol sa isyong ito sa kung sino nga ba ang tunay na ama ng kambal dahil karamihan sa mga ito ay nagdududa kay Zoren kung siya nga ba ang totoong ama ng mga bata. Marami kasi ang nagsasabi at lumalabas ng mga balita na ang tunay na ama nito ay walang iba kundi si Aga Muhlach dahil sa kawangis na kawangis nga niya ang isa sa kambal na si Mavy, di lamang sa physical na kaanyuan ito kundi pati na rin sa galaw at boses na dinadala ng bata. Isa rin sa mga posibleng ama ni Cassy at Mavy ay ang dating asawa nitong si Rustom Padilla dahil pinagduda ang buntis nga itong si Carmina ng 2 buwan nang huli silang naghiwalay ng bahay dahil sa isyong ito. Ayon sa mga balita noon na lumalabas sa ilang mga kilalang media outlet, pumasok lamang ang aktor na si Zoren Legaspi sa buhay ni Carmina nang ito ay 6 na buwan ng buntis at kakahiwalay pa lamang sa dating asawa na ngayon ay kilala bilang si Bibi Gandang Hari. At ito ang dahilan kung bakit hindi matapos-tapos ang issue tungkol sa kambal na si Mavy at Cassy dahil 2 dekada na ang nakakaraan ay wala pa rin daw naging kasagutan dito ang kampo ni Carmina at Zoren Legaspi. Pero nakahanap naman nakakampi ang dalawang bata sa katauhan ng batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin dahil ayon sa kanya, wala naman daw dapat patunayan ang taong bayan sa mga nagsasabing kailangan pa raw ng DNA test para matuldukan na ang issue tungkol sa dalawang bata. Kanya itong inihayag sa kanyang programa sa TV5 na inere lamang ito noong October 15 ng nakaraang taon kung saan sinabi na raw ito noon sa kanyang mag-asawang Zoren at Carmina na hindi na kailangan pa ng DNA test para sa dalawang bata. Kasi wala naman raw itong sense kung gagawin pa nila ito alang-alang sa mga nang-iintriga sa kanila. Nireveal niya ang naturang interview sa mag-asawang Carmina at Zoren noong kasagsagan pa ng isyong 2 dekada nang nakakalipas sa kanyang show noon sa ABS-CBN Cristy Ferminute. Ayon pa kay Carmina, mangiyak-ngiyak siya noon na sinagot ang mga paratang ng ilang mga tao at nagdududa nga sa pagkatao ng kanilang kambal at paulit-ulit itong sinasabi ng 100% anak nila ng kanyang asawang si Zoren ng kambal na si Mavy at Cassy Legaspi. Kaya pakiusap nito sa publiko na itigil na ang pagdududa sa dalawang bata at pang-iintriga sa buhay nilang mag-asawa.